Guys, kain pala tayo ngayon. Ito pala guys, ngayon ay kakain tayo ng avocado. Ito pala ay may halong cowbell tsaka asukal na may gatas. Ayan. So, kakainin natin. I-mix nito guys. Pero okay naman yung pagka-mix niya. Tsaka may ano na tayo dito, malamig na tubig. Ayan. Yan. Kita nyo guys, yan. Sarap na guys, no? Tikim tayo. Yan. Tikman natin siya. I-rate natin guys kung gaano kasarap to. Yan. Kita nyo guys, sarap nito guys. Sarap siya guys. I-rate ko ng 9 over 10. Tamis na guys, pero ang sarap. Sarap na guys. Try nyo to guys. Yan. Pwede rin to sa ano, pag ano ka, sa hapon, o sa umaga. Pero kain ka muna ng kanin bago kumain nito kasi masama rin pag malamig yung kinakain mo agad sa umaga. Kailangan kasi natin yung mga pagkain na kinakain natin, ubusin natin. Matamis siya guys. Masarap pa. Maraming tubig. Sister! Sister, water. Ano yung water? Yan. Ubusin na natin ito. Try nyo na guys. Madali lang naman siya gawin. Eh na to eh. Niluto yata ng 30 minutes. Kasi inom din tayo ng tubig kasi nakakaumay rin yan. Sobrang tamis kasi guys, kaya may handa tayong tubig. Sarap guys. Sige. Kain na natin to. Kailangan natin ubusin to kaya tapusin. Sarap.
Ang lamig niya, guys. Yelo kasi ito eh. Sarap na. Sarap, guys. Ngayon na din kami gumawa ng avocado kasi dati pa kami hindi na ito nakakakain. Asim kasi iba nito, guys, eh. Matamis yung pinipili namin. Sarap, guys. So, tapos na natin siya, guys. Hanggang dito na lang, guys. Bye-bye! Magandang gabi pala sa inyo. So, magandang gabi pala sa lahat. So, salamat sa pag-watching ng aking video. Bye!